Ito na naman, pangalawang vessel dumating. Ibaba na naman to ngayon, unloading, self-unloading na naman. Ito, tingnan mo itong bogie. Ito. Sa kabila yon, sa kabila yon. Tingnan mo. Ang daming gulong siya. Ito, may nag-drive yan. Kanina wala yon, remote lang. Ano sa trailer to. Kere may sod! Kana may sod? Oh, thank you for watching. Sa kabila yun, ayan na baba.